Hello, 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 hello. Baw maan, manuglakat na, aga pa nagyawyaw ang iloy si Charis. Kag syempre, syempre, it's May 26. Happy Fiesta Barangay Gabi. Pero kami ya malaya sa opening sang fiesta. Hindi ba kayo mo-boycott? May ginkadtuan nga importante, di bala? Ay, maan, Pilipinas. So, sa diri pa lang nga parte, traffic na, traffic. Traffic na sa may Kasuyan kay manog-start na ang ila nga foot parade para sa opening sang 8th Wasay-Wasay Festival and Annual Religious Fiesta sang Barangay Gabi from May 26 to May 29. O, di bala? Damo ang nagahulat sa may Kasoy. Siyempre, ang istorya sila temprano pa ang pagtililipon, pero siyempre kay Pinoy kita ya. Tig-ano oras maumpisa kay damo pa hululaton. Kag mga langay-langay, eme lang.
Hindi totoo yan.
And here we go, ara na kita sa Troplin sang Barangay Lantangan, diri sa Purok 4. Kay masakay kita, syempre, sa aton nga de-pasahe, aton de-pasahe, sa de-pasahe sa Three Sisters going to Estancia. Na naka mga upod, daw mga gwapahon, gwapahon, no? Daw mga wala kaagi daw dusmo ba, baw maan. Pakuno-kuno naman kita nga may kwarta. Di ko lagaw lang sila. Ang iban dira, Diyos ko. Ma-high blood naman na sila ya, charis. Kag syempre, samtang gabiyahe ang akon nga iloy, best in wakal kag istorya do ya, mas tunog pa yang iya nga tingog sang sa hone sang makina sang de-pasahe, ay maan, Pilipinas. Kag matapos ang pila ka oras nga biyahe halin sa Gigantes pakadto diri sa Estancia, nakaabot na gid man kami. Kag sa diri nga time, malakat-lakat kami makadto sa may karinderya kay wala kami nagduplite. Di ba? And syempre, makaon kita danay sang panyaga slash pamahaw, pamahaw slash panyaga. Ulit. No, makaon kita danay before kita magpa-Agtalin. Kay didto kami masugata. So after namon panyaga kag pamahaw kuno pa gid, naglakat-lakat kami diri kay mahapit kami sa butika mabakal sang maintenance sang akon nga iloy nga gwapa-gwapa kay nalipatan. So naghapit kami diri sa may ano, sa may bangko. Kay nagpakuno-kuno kita kuno nga may bilin pa ang aton nga ano, nga gintago-tago, masinsilyohan. Okay, so diri na, masakay kami sa tricycle going to terminal. Na, pa-terminal na kami sini nga time, guys. Oh, guys. Kay, syempre, naga-chat na to ang amon nga mga kasugata nga ato na kuno sila sa terminal sang Roxas, kag sa Agtalin na lang kami magkitaay later. Let's go. And so while riding, naistoryahan namon na diri nga ihapit namon ang tatlo, ang duha ka tigulang, duha ka tigulang, duha ka tigulang. Si Papa kag si Mama kag si Jamaica sa may terminal sang Ceres. Kay ang amon nga bag, amon pa ni nga ibilin or i-check-in kami danay sa Angelina's. Kay para hindi kami mag-best in Bakintol pa Agtalin. That's why. And here we are. Ari kami sa may Angelina's nag-booking. Lain nga booking, ha. Nag-book kami sang amon nga room nga pag-stayhan karon. And after, naglakat-lakat lang kami kay malapit man lang diri ang terminal. Kay syempre, mga bagiing kami daan. Kay may kwarta pamplite. So, ay, malapit lang man, gilakat na namon pakadto sa terminal. And here we are, nakasakay na kami sa Ceres going to Agtalin. So, this is Roxas, Estancia Roxas nga Ceres. And let's go. Let's go, guys. So, during this time, gamay pa lang kami nga pasahero, no? Halin sa Estancia. And damo bakante. Pero karon niya, grabe gid ang tawo, porya gaba, mga konduktor. Isagad siya dugang nga dugang sang pasahero, bisan waay na sa ang pulungkuan. Tapos si hambalon niya pa nga mag-idog, nga mag-idog, nga mag-idog. Ba, buisit. And here we are, na kami sa Agtalin. No, nakaabot na gid man kami. Kita niyo na, grabe ang pagrinutok sang pasahero sa sulod. And ang amon nga kasugata na sila amon ka-meet up ho, mga taga Manila. May dala silang maraming, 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 maraming bucket. And, di ba? Yawan mas nahulat sa kilid sang dalan ba kay mga, ano, mga sa mga mangels man. Nga sa may unahan niya, ara dira tiyangge nga pwede bilinan sa ila gamit, ginhulat pa gid kami nila. Baw maan, Pilipinas. Oh, welcome to Visayas. Na, amo na ang ginsugat namo, no? Nga mga artista coming from Valenzuela City, Philippines. Ang akon nga sister, nga hindi man duro kagwapa gid, charis. Kag si kuya, kay ang ila nga super kulit nga si Doydoy Enzo James.
Kalma, tang. Ready? Tabo! Kasiga!
Ti man, daw mga pinalayas nga mga ate. And after namon ginbilin didto sa tiangge ang ila nga mga maleta kag iban ka mga karagalan, no, nagdiretso na kami diri saka. And as far as I remember, daw almost 1 year nga wala kami diri kabalik, no. Nagkadto kami diri before sang board exam ni Marikit. So, subong naman kami diri kabalik sa Agtalin, no. Agtalin Shrine, wherein ari diri naka, ano, naka-situate ang pinakadako nga Marian image, I think, sa bilog nga Asia, diri sa Pilar, Capiz. Kag super hapo-hapo sang gapasaka diri. Ginhambal ko di si Erwin, si Erwina Joy, Erwina Joy, nga isipon niya kung pila ka steps halin sa ubos hasta makalabot kami sa babaw. And very good. Kinaisip gid man. More or less, more or less, ha. To be exact, that this is 182 steps, including sang pinakalaba na nga plain nga alagyan or footwalk, no? Nakaabot kami sa babaw. Siyempre, kay kapoy-kapoy, nagpahuway ang mga gores. Kay super init-init, around quarter to 12 ini siya nga nagsaka kami diri sa Agtalin, o di ba? Syupa nga akong kilala, daw wala kagidusmo. And here we are, na malapit na lang. So, pa another pahuway naman, ikaduwa na ni nga urong-urong namon. Kay super gid siya kakapoy.
Hindi totoo yan.
Eme lang. So, amo na ka ang view, di ba? Kanami. Kita niyo nang malapad na nga green-green na hunan. Kita niyo nang duta na. Siyempre, di na akon. Charis. And at last, na-reach na naman namon ang pinakababaw sa Agtalin. So, diri sa Agtalin Shrine. As you can see, may mga scaffolds ang statue. It's because gina-renovate, renovate, i-repaint daw nila, no, ang Marian statue. So this is the interior sang, ano, sa Agtalin. And sa pila ka tuig, sa daw almost 1 year gid man nga wa ko di kabalik, kag super grabe na ang pag-improve, no, kay nakasemento na ang, ano, ang ilang platform. The same, may mga wooden chairs na. And sa diri nga shot, as you can see, panaog na kami diri, nagsindi lang kami. Kag, siyempre, puli. Another bantay naman kami diri nga part sang series. Kag almost more than 30 minutes gid ang amon hulat diri. Daw mga pinalayas kami nga mga mangyan, bra. Ito, bala nan. Super init-init, hulat ka sang series, anong oras na, agi. Kag diri matapos ang atong wala pulos nga vlog, vlog. Bye-bye!